Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi naman ang inyong reaksyon, suggestion, opinion sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Ang sining ay isang ekspresyon. Pagkatapos ng ekspresyon, merong iniiwang mensahe doon sa mga nakakaranas nito o nakakakita nito. Ang makakasama natin ngayong hapon, mga artists na nag-e-express ng kanilang opinyon at nang iimpluwensya hindi lamang ng mga kapwa nila uh, miyembro ng art community, kundi ng masa. Nakakaintriga, di po ba? Kaya tumutok lamang, magbabalik ang APRUB.